Okay, Jennifer, sagutin uli natin isa sa mga pinost natin sa ating F B page. Kailan nga ba o kailan mo masasabi na dapat mo nang isuko ang iyong negosyo? Yes, marami po doon nag-comment, of course, nag-participate. Maraming salamat. Babasahin natin yan isa-isa. And kailan nga ba natin i-stop ng ating negosyo at anong dapat natin gawin? Ano yung mga criteria natin? Pag-usapan natin. Let's go! Let's go! Kailan natin itatapon yung white towel na tinatawag na okay na, uwi na lang ako, stop na lang ako, gagawin ko na lang yung dati kong ginagawa. So, kailan nga ba natin yan sasabihin? Meron po dito mga comments, no? Basahin ko lang kasi these comments are valid. Ito din naman yung aking mga reason kung kailan mo sasabihin na tama na, stop na, close na ang aking business. Meron po dito seven akong kinuha mula sa ating mga comments sa ating F B page. First, hindi kaya ng profit ang expenses, sabi ni Ma'am Joms Joanne. Tama naman. So, ito yung kita mo, let's say thirty thousand, pero talagang expenses mo fifty thousand, hindi talaga niya kaya. Kahit anong gawin mong tipid, kahit anong gawin mong strategy, mas malaki talaga expenses sa kita, suko na tayo. Second, pag hindi na ikaw ang nagmamanage or may control, sabi ni Ma'am Louie Tolentino. You know, may mga pagkakataon kasi na ibang tao na yung parang sila na may-ari ng negosyo mo. Tama po? Eh, minsan nga parang sa kanila na yung negosyo. Sila na yung nasusunod. Nawawalang halaga ka na. Pag ganyan, iwanan mo sila. Bahala kayo dyan. <laughs> So, stop your business kasi that's your business. Anything that you cannot control, it's either tanggapin mo na wala kang say or ilabas mo yung sarili mo doon at magsimula ka ng something na masasabi mo, ako may control dito. Pag wala ka ng control, out yourself. And third, health issue. Yes, may mga pagkakataon na hindi na kaya ng kalusugan mo ang negosyo mo. Sabi ni Ma'am Marlene Lagamayo. Agree naman tayo dito. Kung hindi talaga kaya ng katawan mo magpuyat, magbuhat, at mag-isip, ma-stress, ay mas mahalin mo ang sarili mong kalusugan. Mas mahalin mo yung sarili mo. Stop that business out. And number four, pag hindi ka na masaya, sabi ni Ma'am Jennifer Aguirre Ferna. Sabi ni Ma'am, pag di ka na masaya, close your business. Agree ba kayo doon? Ito hindi ako masyadong, hindi one hundred percent, no? Pero may factor. May factor na pag di ka na masaya, pwede natin pag-isipan. Kung agree kayo, magsabi kayo dyan na kung ano yung mga damdamin nyo, lalo sa mga negosyante na may same situation o nagsara na ng negosyo because of this reason. Number five, pag wala nang puhunan, sabi ni Ma'am Mary Jo Tablada, wala ka nang puhunan, wala ka nang pambili, yan na yung araw na ngayon, bubukas mo na yung store mo, pero wala ka nang pambili ng putahe mo, pambili ng ingredients, or pambili ng supplies mo, wala na, eh, close mo na daw, sabi ni Ma'am Mary Jo. So, tingnan natin <laughs> later, no? Pero in a way, may merit naman siya, may katwiran naman dito. Number six is, pag iba na ang nakikinabang, sabi ni Ma'am Girly Ponchugan. Yes, so Business mo, pero sila lang nakikinabang, yung mga kapartner mo, ikaw pagod na pagod, hirap na hirap, ang napupunta sa'yo five percent, ten percent, tapos sila pa, pa shot-shot lang, pa yosi-yosi, pa kape-kape, ikaw inaabot ka ng hating gabi, pawis na pawis ka, tapos bibigyan ka lang ng five percent, ten percent, eh stop out yourself. Then number seven, pag puro abono. Sabi ni Ma'am Rubia Gonzalez. For example, nag-start ka last month, naglabas ka ng ten thousand. After one week, naglabas ka na naman ng five thousand. Then after another week, naglabas ka ulit ng five thousand. Ngayon, maglalabas ka na naman ng five thousand. Puro abono ka na lang. May mali na dyan sa sistema mo. It's either you close it or mamaya may gagawin tayo. Meron pa akong recommended. Now, ganito po. So, yung mga reasons po nito ay pwede natin talagang maging reason para isuko na yung negosyo natin. Pero wait, meron naman mga pagkakataon na meron ka lang kailangang ayusin sa negosyo mo para hindi mo siya isara. Kailan ang pagkakataon na dapat mo lang ayusin ang negosyo mo, hindi mo isasara kahit may problema? Alright? Agree tayo, no? I'm sure marami sa atin na negosyante na meron lang inayos na konti, nagkaroon na uli ng liwanag sa kanyang negosyo. Kumita na ulit. Kaya pag-isipan din natin kung stop na ba o may chance pa. So, dalawang grupo ngayon, o dalawang panig ang ating gagawin. Kung meron ka pang chance, so sa lahat ng mga negosyante, alam ko maraming naka-tune in ngayon, may chance pa ba ang business ko? Yan ang tanong. Doc, may chance pa ba ako? Sobrang dami nagme-message sa atin. So may chance pa tayo, hindi mo kailangan isara ang negosyo mo pag eto ang nangyayari sa'yo. Unang-una, gusto ba magkaroon ng V I P access at exclusive business tips, negosyo hacks, financial and retirement strategies? Dito lang yan sa YouTube membership. Madami kang benefits. Hello, G-Livers! Doc Gigi here. At gusto ko kayong imbitahan sa isang bagong level ng online community natin dito sa ating YouTube channel. Alam ko marami sa atin gustong matuto patungkol sa investments, negosyo, at retirements. Kaya gumawa tayo ng exclusive perks para sa inyo lang. Dito po sa ating YouTube membership. So dito po meron po tayong four levels na pwede nating salihan. Una po ay kape tayo. Kape po tayo. Para sa mga gustong sumuporta at maging part ng inner circle natin. Makakuha kayo ng loyalty badges, custom emojis, at pangalawa level ay ang tinatawag nating G-Liver. So dito tayo mas exclusive. Makakuha kayo ng early access sa ating mga videos, member shoutouts, at exclusive photos and behind the scene. So kung saan lugar man po ako nandoon o bansa o naman ang mga events natin, yung mga behind the scene, kayo po ang unang-una ma. Let's go! At ang third level natin, tinatawag natin rockstar.
May exclusive live streams po tayo dito, members only live chats, at discounts sa ating merchandise in the future. And of course, weekly videos para sa inyo lang. Mga tips na hindi nyo pa narinig sa mga vlogs ni Rockstar. At ang pang-apat po na level ay ang tinatawag nating partnership. So dito magkakaroon po tayo ng collaboration sa pamamagitan ng isang video na para sa inyo lang. You will be sponsoring one videos kung saan i-feature natin ang inyong business, ang inyong products o ang inyong services para ma-promote natin ang business nyo para tuloy-tuloy po ang benta natin. Kung gusto mo mauna sa mga bagong investment tips, behind the scenes at exclusive live streams at marketing ng iyong business para sa iyo po ito. So ano pang hinihintay mo? Magpa-member na at sabay-sabay nating palakasin ang ating financial future. Click the join button below para maging member ka na ng ating YouTube. Let's go, let's go! Pag may benta pero walang natitira, may chance pa. Baka naman sa budgeting lang yon. Basta as long as may traction ang business mo, may chance ka. Habang may bumibili, habang may nakakabenta ka, malaki po ang chance ng business mo. Minsan sa budget management lang yan. Baka meron ka lang kailangan gawin. Basta ang rule, hanggat may bumibili, may chance ang negosyo natin. Hindi mo dapat isara. Pangalawa na may chance, may laban pa ang negosyo mo is pag magulo ang system. Pagiging magulo ng business system mo, it's a really problem and it's a pain in your business. Pero hindi mo dapat isara dahil nagkakagulo lang o may gulo lang sa sistema mo. Parang sa amin, minsan sa aming team, no, production team namin, may mga, syempre, may mga usap kami sa G C, ganito, ganito. So, ibig mo sabihin, dahil meron lang kami mga hindi naayos na dapat mauna, dapat editing, isasara ko na yung YouTube, isasara ko na yung business natin. So, hindi naman, di ba? Dapat lang ayusin ang business system. So, kung system lang ang problem mo, no need for you to close your business. Ayusin lang. Magawa ka lang ng chart. Parang ganito lang. Step one, ganito gagawin. Step two, pag hindi ganito, meron kang gagawin. Pag A, may gagawin ka. So, para ka lang gagawa ng flow chart. Para bang ikukwento mo lang yung negosyo mo. Kung paano mo siya gustong mangyari. Ikwento mo, pag nananarrate mo na siya, makukuha mo na yung procedure. Kung business system lang yung problema, napakalaki ng chance na makabawi o makabangon ang negosyo mo. Kailangan mo lang, buuin mo lang ang sistema. Write mo lang, simple step, steps one to ten, yun lang. Tapos, i-master mo, then i-master ng yung team mo, ng empleyado mo. May problema sa mga empleyado mo. Hindi mo dapat isara dahil lang ba laging late yung empleyado mo, isasara mo na? O dahil pa-absent-absent ang empleyado mo, isasara mo na yung negosyo mo. Pag ganun, naging dependent ka na o employee dependent na yung business mo. Papayag ka ba na sila ang magiging dahilan bakit mo isasara yung negosyong pinangarap mo? Hindi, di ba? So, Gagawa lang din tayo ng sistema. Kausapin ang iyong mga empleyado. Mamaya may mga specific tips pa tayo. Okay? Now, so ito yung mga may chance. Now, kailan natin masabi naman na you stop? Stop na tayo. So, mag-i-stop na yung business natin. Kailan natin masasabi na stop na talaga? Wala na tayong pwede pang gawin. First, pag three to five years na, ulit-ulit ang lugi. For me, no, masyado na masakit yan eh. Masyado nang painful yan sa part ng isang business owner. three years, five years, paulit-ulit lang. Lugi, lugi, palwal, palwal. Wala na. Baka mamaya talagang hindi yan ang gusto mo. Hindi talaga ma-manage ang system. O wala talagang hope. Mag-decide ka na. Then, second, pag sobrang malalim na talaga yung utang. Talagang hindi mo, parang hindi mo na matanaw ang liwanag. Puro utang na lang nakikita mo. May utang ka sa bank, may utang ka sa, uh, sa pamilya mo, may utang ka sa mga ibang tao. Uh, wala na talaga. Ubus na ang resources mo. Pati tinitiran mong bahay, halos maisanla mo na, pati sasakyan mo, wala na. So, meron ka ng reason to stop your business. Okay? Next, pag hindi na kaya ng health natin. So, parang ako, yung unang business ko po is uh, junk shop, no? Sinukuan ko na talaga yon. Una, nalugi talaga siya. Pangalawa, ay nagka-allergy-allergy talaga ako. Sabi ko, baka mamaya pag nagtagal pa ako ilang buwan, so sinuko na natin. And number four, pag hindi na align sa gusto mo, sa values mo, stop na natin. Sabi nga, di ba,
Kinakain ka na ng sistema.
kinakain ka na ng hindi magandang values, kinakain ka na ng hindi magandang orientation. So, nawawala na yung values mo, nawawala na yung pagiging mabuting tao mo. Di ba, like kung sinasabi sa atin lahat, pag nagnegosyo ka, kailangan na natili ang kabutihan sa'yo. Kung mabait ka nung nagnegosyo ka o bago ka magnegosyo, kailangan habang nagninegosyo ka, mabait ka pa rin. Dapat ma-maintain natin yung kindness sa puso natin, yung understanding sa puso natin. Pag nawawala na yan, natatangay na ng negosyo mo, hindi na siya align with what you want, with your values in life, eh, stop na natin. Okay? So, Gilibers, yan ang mga dahilan ba't na natin i-stop ang business natin. Okay? Now, eto naman ang ating ano, additional natin, no, to yung may chance pa. Dito tayo. So, additional natin sa may chance. So, first, kailangan mo lang ng business system. Second, baka yung product mo, kailangan mo lang i-repackage kaya hindi masyadong nabibili. And third, you need training for your employees. And fourth, last, you need mentor. Baka kailangan mo ng mentor. Huwag mong isara, i-try mo, bigyan mo ng chance na magkaroon ka ng mentor. Kung talagang naniniwala ka na maganda negosyo mo, maganda yung produkto mo, before you stop it, i-offer mo sa iba. Sell your business. Yes, pwede nating ibenta ang negosyo natin. Baka merong mas marunong sa atin na kayang sagipin at paunlarin ang negosyo natin. So, sayang kasi yung facilities mo, empleyado mo, magagaling, resources mo, yung pwesto mo, baka kailangan mo lang mag-pivot. Okay? Alright, so sa atin po lahat, God bless sa lahat ng mga may negosyo. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.